Merong mga I C C investigator dito sa Pinas. Na naman! Grabe. Ito guys, panoorin natin.
Tulad ng ibang kaalyado ni F P R R D, may kondisyon din si Senador Bato dela Rosa bago kagatin ang alok na rekonsilyasyon ng Pangulo. Nagbabalik si Hannah T. para sa detalye.
May I C C investigators sa Pinas. Yan ang pahayag ni Senator Bato dela Rosa sa programang On Point ng Bilyonaryo News Channel nang tanungin kung paano mapapatunayan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang sincerity sa pakikipagkasundo sa mga Duterte.
Walang sinseridad yan kung gano'n. Ang pinakaunang gawin ni Pangulong Duterte, ni Pangulong Marcos dapat, palayasin niya yan, i-deport niya yung mga I C C investigators na yan na andito ngayon na nananakot sa ating mga kapulisan na mag-testigo.
Tama. Ipa-deport talaga.
Sabi ni Dela Rosa, nasa isang hotel daw sa Pasay City ang mga ito at may pinapapirma raw silang affidavit sa retired police officers para idiin siya sa kaso ni F P R R D sa I C C. Una nang lumitaw sa isang Senate investigation na may mga tauhan ng I C C na bumisita rito sa bansa para mag-imbestiga sa nangyaring war on drugs.
Kilala namin yung mga tao na sangkot dyan, na sige patawag ng mga pulis. At uh, pagdating doon sa hotel, tinatakot yung mga pulis natin na kung hindi kayo magpirma nitong affidavit na ito, na dinidiin si Duterte at si Bato, ay damay kayo sa kaso. Kaya kung ayaw niyo madamay sa kaso, pirmahan niyo ito affidavit na ito.
Bumwelta pa ang dating P N P chief sa ahensya na anyay hinahayaan daw ang ganoong treatment sa mga retiradong pulis. Balak niyang maghain ng resolusyon sa twentieth Congress para magkasa ng Senate investigation tungkol dito.
I hope,
Yan! Yan yung dapat gawin. Dapat lang pagkapasok ng pagkapasok sa July 'no, ng twentieth Congress, imbestigahan dapat yan kung sino talaga yung nagpapahintulot na papasukin yung I C C dito. Eh, wala na nga tayo, wala na nga silang jurisdiction sa Pilipinas, di ba?
I hope the P N P should take care of its people. Uh, yun ang uh, tingin ko eh. Bakit lang ginaganon yung mga tao nila?
Umuugong ang isang warrant of arrest mula sa I C C laban sa senador dahil sa pagiging architect niya ng kampanya kontra droga ng Duterte administration. Wala pang opisyal na pahayag ang P N P at Malacanang tungkol dito.
Meron pa namang balita-balita. Alam mo yung si Ellen? Ah, eh, basta sikat yan siya na fact checker talaga. Yung wala talaga siyang Tordesillas. Yan. Si Ellen Tordesillas, sabi niya na may yung ano daw, yung arrest warrant daw ni Bato dela Rosa ay papasok sa October. Sa October ba yun? September?
Teka lang ha. Kasi daw, para daw mag-minus one, 'no? Minus one sa impeachment ni V P Sara. Yun yung sabi ni Eden Tordesillas. Grabe guys, no? Pinagpaplanuhan talaga nila. Naku, grabe. Kung mangyayari man talaga yan, ewan ko na lang anong mangyayari sa Pilipinas. Grabe na talaga yung mga nangyayari, no?
Tuloy-tuloy naman ang pag-uusap ng Duterte Bloc tungkol sa impeachment trial ni V P Sara. Sakaling maakwit ang bise, posible ang showdown sa pagitan ni na V P Sara at Senator Risa Hontiveros sa twenty twenty-eight. Interesting ito para kay Dela Rosa.
Maganda yan, maganda yan. That's a good uh, one. Ang tawag niya sa Bisaya, kumbate. Kumbate. Yan ang tawag sa
Dito talaga ako natawa, guys. Alam mo yung sobrang daming nag-comment, naku! 'Pag yan nangyari, landslide talaga yan. Delikado talaga yan, landslide. Landslide, pero hindi para sa kanya. Ay naku, ba't ba 'no, ba't ba sumagip sa isip nila si Risa Hontiveros, ewan ko na lang talaga.
Tawag sa Bisaya, kumbate.
Meaning, sir, meaning.
Meaning, kumbate from the word combat.
Correct.
Ganda, pareho sila babae.
Sa pagka-Senate President naman, wala pang opisyal na pambato ang Duterte Bloc.
Correct.
Mag-uusap pa raw sila ni Senador Robin Padilla. Pero sakaling kailangan na nga ng bagong S P, may mga pangalan ng nasa isip si Dela Rosa.
Uh, if you want me to name, name names, yan dyan si Senator uh, uh, Jinggoy Estrada.
Please.
Andyan si Senator Alan Cayetano. Ang mga magagaling yan na uh, given the chance na mag-lead ng Senado, mag- magagaling yan sila. At uh, pwede ko ring uh, sabihin si Senator Bong Go. Oh, pwede rin. At ang aming dating uh, Senate President na si Migz Zubiri.
Bakit kaya hindi niya naisip si ano, Congressman Pulong, 'no?
Maayos naman daw ang pamumuno.
Congressman Paolo Rodrigo, ah, Paolo Duterte, bakit hindi niya kaya naisip yun? Ewan ko talaga dito sa kanila. Meron din si Marcoleta, ba't hindi niya naisip si Marcoleta for Senate President? Ano ba yan? Ba't hindi niya na naisip yun? Grabe 'no? Sa inyo, ano sa palagay niyo? Sino yung mas maganda maging Senate President? Don't forget to put it on the comment section below and like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye. God bless everyone.